Yo, mga kamatik, magandang magandang gabi, mga kamatik, dahil sa hindi na kinaya ni Duka Matik, mga kamatik, humingi na lang ng tulong, mga kamatik. Ngayon, mga kamatik, rush to, mga kamatik, kailangan na to ng alas 11, mga kamatik. Ngayon, kailangan na matapos to, mga kamatik. Kaya humingi na ako ng tulong. Alam niyo, mga kamatik, ang isang bagay na hindi nyo kaya, mga kamatik, kailangan tulong-tulong, mga kamatik. Pagkatulong-tulong kayo, madali matapos, mga kamatik. Bali, tatlong side pa, mga kamatik, ang gagawin. Ang ginagawa namin, mga kamatik, recyclable, mga kamatik. Recyclable parol, mga kamatik. Puro recycle ang ginawa, mga kamatik. Maliban lang doon sa gitna niya, mga kamatik. Ang mga recyclable, mga kamatik, nakakatulong niya at nakakaganda sa paggagawa ng mga parol, mga kamatik. Lalo na kung marunong ka at matyagang gumawa, mga kamatik. Yan, mga kamatik, wala pang buntot yan ngayon. Aayusin muna natin, mga kamatik. Gagawa muna ako ng buntot. Papakita ko ulit sa inyo, mga kamatik, yung okay na pagkakadali.
Yung mga kamatik, malapit na matapos, mga kamatik, konting-konti na lang. Yan sinasabi ko sa inyo, mga kamatik, pagka nagtutulungan ang isa't isa, mga kamatik, madali siyang matapos. Pero pagka ang isang pilay, kailangan tulungan niyo. Yung mga kamatik, malapit na at nakuha naman, mga kamatik, ang ginagawa ko naman ay buntot, mga kamatik. Ayan. Bali, tinatapos ko na rin para pagka natapos na, mga kamatik, ikakabit na lang. Yan ang tinatawag na nagkakaisa, mga kamatik. Dahil sa malapit na Pasko, mga kamatik, kailangan lagi tayo magkasundo, mga kamatik, hindi tayo nag-aaway, mga kamatik. Yung mga kamatik, papakita ko ulit sa inyo, mga kamatik, yung pinaka-finish na gawa. Iba talaga, mga kamatik, pag nagtutulungan ang isa't isa, mga kamatik. Yung mga kamatik, hintayin natin matapos, mga kamatik, para makita nyo na kung anong itsura niya. Yung mga kamatik, malapit na. Malapit na matapos. Kukunin na ng may-ari. So, ano lang natin. Masyadong malaki, mga kamatik. Kaya ano natin para makita nyo yung kabuuan. Yung mga kamatik, okay na. Tapos na siya. Kukunin na.
Saan ito? Nakatali na to?
Hindi, ano yan. Yan, pag ganyan dapat ha. Pagkakabit, ganyan, dikit.
Kita, ma. Umalis ka dyan.
Yun lang, saglit. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat.
Yan.